Isang nakakakabang karera ang naganap sa kalsada. Hinabol si Wen Yifan ng mga tao at mabilis siyang hinarangan. Galit na galit na tumakbo ang dalawang tao, inagaw ang kamera ni Wen Yifan at umalis. Ngunit makalipas lang ng ilang segundo, na aksidente sila at tumaob ang kanilang sasakyan. Mabilis na tumakbo si Wen Yifan, binuksan ang pinto ng kotse at iniligtas ang dalawang tao mula sa kamatayan. Buong gabi, nagkaroon ng bangungot si Wen Yifan at hindi makatulog. Alas dos ng hapon nang tumawag ang matalik niyang kaibigan na si Kiao Kiao para sabihin na nakita niyang muli ang napakagwapong dating class deputy. Inanyayahan din niya si Wen Yifan na lumabas at mag-relax dahil sunod-sunod siyang nag-overtime sa loob ng isang linggo kaya kailangan niyang lumanghap ng hangin ng buhay. Dinala siya ni Kiao Kiao sa isang bar kung saan may sikat na gwapong boss sa food street na iyon. Hindi niya inaasahan na si Sangyan pala iyon ang kanyang unang pag-ibig, kaya gusto na sana ni Wen Yifan na hilahin ang kanyang kaibigan pabalik, ngunit hindi sinasadyang nabangga niya ang waiter, kaya tumalsik ang juice sa kanyang buong katawan. Ang ingay na iyon ay nakakuha rin ng pansin ni Sangyan. Tumayo siya sa labas ng banyo at naghintay sa kanya upang ibigay ang kanyang